Hello, good morning mga ka-legacy. Ito po ang merienda ko naman ngayon, Camachile.
Mga idol, sa ikaapat na pagkakataon, ang Idol Joke FM ay muling ihahatid ang palarong inyong kinahumalingan at pinakaabangan, Load o Pinikpikan.
Kamantilis sa amin, sa tawag namin dito sa Bolinao, Anda. Na Bolinao dialect is Kamantilis. So, ito po nung bata kami, ito po yung isa sa merienda namin, no?
Na sa mga programa ng 103.9 IFM, Idol Ko Naman, at antabayanan kung sino sa mga Idol DJs natin ang magpapalaro ng Load o Pinikpikan.
Mga lawit, <laughs> magsungkit. Marami lang ito sa paligid, sinusungkit namin. So, ito nung isang araw, ito nga pasira na siya kasi nakalimutan ko siya.
Sa huling 9 na tama ang katanungan ng inyong Idol DJ at maaari ka nang manalo ng load, pinikpikan at para sa okasyong ito, e-cash.
Binili ko to nung isang araw, galing kami ng Alaminos sa may Bani, no?
O di ba? Bongga!
Bibili sana ako ng pakwan.
Kaya Idol, dapat pakatutukan na ang istasyong pinakikinggan kasi naman para number 1.
So, may bata na tumakbo, tapos iisa lang kami.
103.9 IFM, Idol ko naman.
Tumakbo siya ulit doon sa maraming sasakyan pero walang bumili. So, hinintay ko siya talaga kasi gano'n ako eh, parang bata, no?
Nakaka-fresh ang hindi mag-worry about rashes. Mo Pampers helps prevent rash, puts away wetness, and keeps skin dry. With Rash Soothe and lotion with aloe, Bango-bango and Pampers.
Nakakaawa. So, although hindi ko naman masyadong hilig na nakainin ito, talagang hinintay ko siya na bumalik.
Equal to 160 pesos monthly based on SB per Pampers brand X per L, XL, and triple XL.
Tinawag ko siya kasi mula doon sa kinaroroonan ko, wala talagang bumili doon sa napakaraming tao, napakaraming sasakyan na iniwan niya kami.
Longer lasting protection with upgraded Pampers Pants. Sharp kamay na principal. Kina-educator iti awag ti biyag ko. Ammok nga protektado ak ni Apo tatta nga agsagsaganaka iti mabalin ma-face-to-face classes.
<laughs> Iniwan niya kami. Pumunta siya doon sa marami.
And healthy diet and exercise and iti mapagtalkan nga MX3 capsule.
Pero ganun talaga ang buhay. Minsan, yung iniiwan mo para sa akala mo ay mas mabuti, ay mas mapapabuti ka, ay opposite pala.
Tested ken proven nga addaan iti alpha, beta, ken gamma nutrient. Kayang-kaya iti new normal.
So, ganun din sa, that's the first lesson na makukuha natin sa kamantilis na ito.
MX3 helps me fulfill my calling beyond what is expected. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. 103.9 IFM.
Yung minsan, naghahangad tayo ng kagitna, sabi nga, sansalop ang nawala.
Idol ko naman. Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah.
So, again, yung second lesson naman, ito nung binili ko siya hilaw pa.
In 7 days, oh yeah, yeah.
So, sabi ko,
White Rose Papaya.
tinabi ko, pero nakalimutan kong i-ref.
New White Rose Papaya. Add a double vitamin B papaya extracts and vitamin B3.
Kaya, tapos ang sabi ko, iluluto ko sana siya sa tubig, yung pang ibo-boil.
Clinically proven magpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah.
Kasi pag hilaw pa, pag binoil mo, matatanggal yung lasa na parang, ano bang tawag dun sa Bolinao, masapret, ganon.
Papaya pudaw, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3.
So pag niluto mo sa tubig, i-boil mo lang, manamis-tamis na.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality.
So, eto, na-busy, kaya nang tignan ko, ewan ko kung may madadakot pa ako dito.
Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Brushing every after kumain.
Meron pa naman, nakakain pa ako kanina.
Dahil ang Unique Toothpaste, may Max Protect Formula.
So, second lesson natin sa kamantilis, sa Camachile na ito ay kung minsan masyado tayong busy sa buhay, nakakalimutan natin na tumatanda na pala tayo.
Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop even before they start, while keeping breath fresh with regular use.
So, minsan magising na lang tayo sa realidad na, agi, patapos na pala ang buhay ko dito sa mundo at wala tayong nagawa, walang nangyari sa buhay natin.
Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality.
So, Siguro ang lesson na gusto niyang ituro eh habang bata ka pa, talagang pagtuunan ng pansin ang bawat araw at bawat yugto ng buhay. Huwag mong sabihin na, anyway, bata pa naman ako, I still have plenty of time. Hanggang sa maubusan ka na ng oras, magugulat ka na lang, wala ka na palang oras. Katulad ng kamantilis na to, nagulat na lang ako, konti na lang ang pwede kong kainin. So, hindi pa huli ang lahat. Pwede pa nating iayos ang ating buhay, pwede pa tayong makagawa ng makabuluhan sa natitirang araw ng ating buhay. <laughs> Yan na ako, parang, yan na kasi yung ano ko ngayon, dahil pag ganitong senior na tayo, ano pa ba ang pwede kong gawin sa natitira kong buhay? Dapat hindi ako mabubulok <laughs> ng walang saysay. Yan, na hindi ako mabubulok tulad ng kamantilis na ito kasi naubos ako. Kumbaga nakain, na-utilize kung anong dapat kong i-share, na ipamigay ko at walang natira, walang nabulok, walang nasayang. So, ang kamantilis, bow.